Totoo ba na kaya hindi nakakaranas ng lindol ang Palawan ay dahil ito ay pinoprotektahan ng mga espiritu o ng mga engkanto? Sa kanlurang bahagi ng Pilipinas, naandun ang isang paraiso na parang hiwalay sa magulong mundo. Ito po ang Palawan. Kilala ito bilang last frontier ng bansa dahil sa malinis nitong mga baybayin, malaparaisong mga isla at kamanghamanghang biodiversity na bihira mo lamang makita sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Bukod sa likas na yaman, isa ring bagay ang humihikayat sa imahinasyon ng marami. Kasi hindi nililindol ang isla sa kabila ng madalas na malakas na lindol sa buong bansa. Habang ang ilang parte sa Luzon, Visayas at Mindanao ay regular na nararanasan ang mga malalakas na paglindol ngayon, ang Palawan ay nananatiling tahimik at parang hindi natitinag. Ito po ang nagdudulot ng tanong sa isip ng marami. Bakit parang protektado ang isla at hindi magalaw kahit ng kalikasan? Ngayon, ang mga sinaunang katutubo at ilang lokal sa Palawan ay merong sariling paliwanag sa hiwagang ito. Ayon sa kanilang mga alamat, ang isla ay bantayan ng mga diwata, engkanto at espiritu ng kalikasan. May mga ilog at bundok doon sa Palawan na pinaniniwalaang may mga nilalang na nagbabantay at hindi pwedeng galawin. Ngayon, ang sino mang lumabag sa mga naturang lugar ay maaaring makaranas ng kamalasan o sakit ayon po yan sa mga tao doon. Kaya may mga ritual at tradisyon ang mga katutubo para humingi ng pahintulot bago pumasok o mangolekta sa mga kagubatan at ilog. At meron silang mga selebrasyon na ginaganap taon-taon para pasalamatan ang mga espiritu at humingi ng proteksyon para sa buong pamayanan. Ayon sa ilang matatanda sa Palawan, kaya hindi lumilindol sa kanilang lugar ay dahil ito ay sagrado at pinoprotektahan ng mga espiritu ng kalikasan. Kasama na po dyan yung mga engkanto. May mga kwento rin po ng mga liwanag o anino na biglang lumilitaw sa mga kagubatan sa gabi, na ayon sa paniniwala, mga babala mula sa engkanto. At may ilan pang misteryong tunog, usok o malamig na simoy na lumalabas sa ilang kuweba at bundok. Pero mga kapatid, kung babasahin natin yung Biblia, walang ganitong espiritu na tunay na may kapangyarihang magbigay ng proteksyon. Alam naman po natin na sinasabi sa Second Corinthians chapter eleven verse fourteen na itong si Satanas ay maaaring magpanggap bilang isang anghel ng kaliwanagan. So pwede niya pong linlangin yung mga tao at sasabihin na siya ay nagbibigay ng proteksyon dito. At ayon po doon sa Deuteronomy chapter eighteen verse ten to twelve, mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos ang pakikipag-ugnayan sa mga espiritu o mangkukulam. Ang sinasabing proteksyon ng mga engkanto doon sa Palawan ay masasabi nating bahagi lamang ng alamat dito sa Pilipinas. Ang tunay na nagpoprotekta sa tao ay ang Diyos. Ang katahimikan at kalikasan ng Palawan ay paalala ng biyaya ng Diyos at ng natural na disenyo ng kanyang nilikha. Ngayon, ayon naman sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o P I V O C S, sa geological perspective, ang Palawan ay halos walang active fault line, kaya bihirang maramdaman yung lindol doon. Ang fault line po kasi ay isang bitak o siwang sa lupa kung saan nagbabanggaan o gumagalaw ang mga plate ng mundo. Sa mga lugar na malapit sa fault line, mas madalas at mas malakas ang lindol dahil sa paggalaw ng lupa sa ilalim.
So sa kabuuan, ang bansa po natin dito sa Pilipinas, napapalibutan siya ng maraming fault line system tulad ng West Body Fault, Philippine Fault Zone at East Philippine Trench. Yan po yung dahilan kung bakit madalas maranasan ang malakas na lindol sa ibang rehiyon ng Pilipinas. Sa totoo lang mga kapatid, marami ring lugar sa mundo ang bihirang maranasan ng lindol, hindi lamang po sa Palawan. Ang ilang pong mga lugar ay yung sa Canadian Shield sa Canada, interior regions ng Australia, ilang bahagi ng Saudi Arabia, Greenland, at interior ng Siberia at Nordic countries. So matatag po ang kanilang geological formation at malayo po sila sa mga active fault lines. So ang pagiging stable ng mga lugar na ito ay nagbibigay ng kaligtasan sa mga naninirahan dito at nagpoprotekta rin sa natural ecosystem tulad na lamang ng lumang kagubatan, malalawak na lawa at natatanging wildlife. Ngayon mga kapatid, sinasabi sa Biblia na pagdating ng tribulation, ipapaalala sa lahat ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pinakamalakas na lindol sa kasaysayan. Ito nga po sinasabi sa Revelation chapter sixteen verse eighteen to twenty. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa ng likhain ng tao dito sa lupa. Nahati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nga nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babylonia. Pinainom siya ng Diyos ng alak mula sa kopa ng kanyang matinding puot. Umalis ang lahat ng mga pulo at nawala ang lahat ng mga bundok. Sa binasa natin, malinaw po dito na magkakaroon ng pinakamalakas na lindol na mararanasan sa kasaysayan ng mundo. At mga kapatid, hindi lamang siya mararanasan sa isang lugar. Ang sabi, sa buong mundo. Sa sobrang lakas po ng lindol na ito, maguguho yung mga bundok at yung mga isla, mawawala po sila sa kanilang kinalalagyan. So kung pang buong mundo yung sinasabi sa verse na ito, kasama po dyan yung Palawan. Kaya sabihin po natin na hindi nililindol ngayon yung Palawan, pero pagdating po ng tribulation, sinasabi ng Bible malinaw, buong mundo ay mayayanig. Kasi mga kapatid, mararanasan ng tao yung puot at kapangyarihan ng Diyos pagdating ng tribulation. So ang huling lindol ay sumisimbolo sa kanyang huling paghuhukom. Isang paalala na walang pundasyon sa lupa ang kayang tumagal nang wala ang kanyang kamay. Ngayon mga kapatid, ang Biblia ay nagbabala sa tao na huwag magtiwala sa mga espiritu ng kalikasan bilang proteksyon. Ang tunay na proteksyon ay mula sa Diyos. Kahit po matatag ang batong pundasyon ng Palawan, walang lugar sa mundo ang tunay na ligtas kung wala ang presensya ng Panginoon. So ang alam po natin, ang tunay na proteksyon, ito po ay mula sa Diyos, na siya rin nag-iingat sa bawat tao sa kabila ng lindol, unos at sakuna. Tandaan niyo po mga kapatid, nililindol man o hindi ang isang lugar, ang pinakamahalaga po dito, kasama natin ang Diyos, saan man tayo magpunta. Tandaan niyo po mga kapatid, ang pinaka-safe na lugar sa mundo na ito na punong-puno ng kaguluhan at punong-puno ng kasamaan, yan po ay sa presensya ng ating Diyos. Kaya dapat patuloy tayong manatili sa presensya ng ating Diyos, saan man po tayo magpunta. So habang hindi pa dumarating yung ating Panginoong Kristo sa mundo na ito, lagi niyo pong tatandaan, dapat ang maging sandigan nyo, yung maging pundasyon nyo sa mundo na ito, ay walang iba kundi yung ating Diyos. Kasi mga kapatid, anumang unos ang dumating or kahit lindol pa yan na pinakamalakas, hindi po tayo matitinag. Kasi po ang pinakapundasyon natin at ang kasama natin sa mundo na ito ay walang iba kundi yung makapangyarihang Diyos sa lahat.